Hello! Welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung reading natin for Aquarius. Ayan. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Aquarius. Take only what resonates. Okay, nalaglag. <laughs> Nalaglag yung mga cards. Wait lang. So, hopefully makarelate ka sa reading. Kung hindi naman, okay lang kasi may mga next readings pa naman. Ayan. At sana mag-comment ka dyan sa baba kahit po heart-heart lang, smileys. Malaking bagay yun sa akin. Nagpapakita ng malaking suporta, ganyan, pagmamahal. Kung ayaw mo ng ganitong klaseng reading, okay lang din naman. Pwede ka naman mag-next video, diba? Or just leave, diba? And check mo na lang din yung ibang channel namin. And check your Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter sign. Let's start Aquarius. What do we have here for the sign of Aquarius? Hindi ko kukunin tong iba. Ito lang isang humiwalay. Wait lang. Ace of Hearts is here. What's with the Ace of Hearts? Medyo <laughs> may kasalanan kasi ako. Nagkukwento ko lang ng konti kasi baka maano ka, ma-intimidate ka, ba't pikit ako ng pikit. Nagtanim ako ng halaman. Ang tinanim ko sili. Ngayon, accidentally, na una, sa ilong, nabahing ako gawa ng lupa. So, masakit yung ilong ko kanina. <laughs> Naghugas naman ako ng kamay nun. Pero nakadikit pa rin siya, pero hindi natin maiwasan. Tapos ngayon naman, mata naman yung napakutkot ako ng, napakamot ako ng konti. Ay medyo masakit siya. So, kasalanan ko rin. Pero hindi na ganun ka siya masyado. Unlike sa ilong kanina. Anyway, ayun yung break ko. Pag halimbawa nagre-reading ako, magbe-break ako ngayon. Ano muna ako, tingin-tingin sa labas, sa halaman. Kasi para makawala ng stress. <laughs> Medyo na-stress ako ng konti gawa ng ano. Ngayon, sa halip na mawala yung stress ko, na-stress ako sa sili. Wait lang. Ayan. King of Diamonds. I'm seeing like your person nakakonect na parang pasensya ka na, medyo talagang maano ang aking ilong ngayon, masakit. Tsaka yung mata ko.
King of Diamonds. So nakikita natin kung paano mo minamahal tong taong to, which is showing is the King of Diamonds. This is someone na parang may kaya, nakakaangat-angat sa buhay. But masyadong childish ha. Alam mo, this is supposed to be your energy, pero mas nakukuha natin yung energy ng person na iniisip mo ngayon. And nakikita natin, you love this person, kaya lang masyado siyang immature. Sino ba tong person na kakonect mo, Aquarius? Seven of Diamonds is here. Followed by the Five of Clover. So, pwedeng may challenge sa inyong dalawa ng person na to. Or there's big change na nangyari sa inyo. Because maybe of, nakakita tayo ng pag-aaway eh. Tell me about this. Two of, no, pero itong person na to, kahit magkaroon ng pag-aaway sa inyo, inuuna pa rin naman niya yung priority niya. King of Clover is, pareho kayo, parang nakikita natin, walang nagpapatalo. Pareho kayo ng person na ito. Ano yung emotion ninyo sa isa't isa? Aquarius. Seven of Hearts is here and the Jack of Clover. I feel like ikaw yung mas open pagdating sa emotion mo dito sa person na ito. Kasi gusto mo makipagtulungan siya. Halimbawa, may problem. So, gusto mo yung person na ito ay... Okay, wait lang. Mainit. <laughs> Mainit sa mata. Okay. Nine of Clover and the King of Hearts. So, nakikita natin ito. This person is, kahit may challenges or mga problemang nangyayari sa inyo, mahal ka pa rin naman niya eh. And the Six of Swords is here, or the Six of Spades. Also, yeah, I see the Six of Swords. So, dito sa card na ito, nagpapakita ito ng like, you have to move on. Kung ano man yung mga bagay na ginawa ng person na ito, kung talagang importante siya para sa'yo, kung ano man yung mga ginawa niya na nakaraan, tapos naging okay naman na, wag mo nang balik-balikan. Diba? May mga bagay na mahirap kalimutan. Pero mas mahirap kalimutan yon kung babalik at babalikan mo pa, sabihin, banggitin, halimbawa nagkaroon ng another away sa inyo, tapos babanggitin mo pa yung mga ginawa niya ng mga nakaraan pa. I don't think na mas makakatulong yun, na mas mapaintindi sa kanya yung emosyon mo. You know?
Some of you, nakakita tayo na may toyo ka lang. <laughs> Honestly, you have to fix yourself. Like, just eat. Di ba? Kumain ka or mag-refresh ka muna bago ka makipag-usap sa taong to kasi hindi ka niya maiintindihan kung ikaw mismo hindi mo maintindihan yung sarili mo. Hindi mo maintindihan yung sarili mong emosyon. Okay? So, and of course, pag nangyari na, natapos na yung issue, all you have to do is forget about the issue and then kung ano yung pinaka-issue nyo during the time na, ayan, tinutoyo ka, yun lang yung pag-usapan. Regarding the past, it's over, diba? Huwag na yung balikan. So, what will happen in the near future for the both of you? Ten of Clover is here. And Three of Spade. Okay. Yeah, the Joker is here. Pakita rin yung Two of Hearts. Eight of Clover, Nine of Cups, or Nine of Hearts. Cancer, Scorpio, Pisces. So, nakita tayo dito na, honestly, itong connection na to, kung hindi nyo to maaayos, nandun yung love. Pero sometimes love is not enough para maayos yung isang relasyon. Kailangan yung pag-usapan. Kasi definitely there could be an ending in the future sa inyo or kung nagkaroon na ng paghihiwalayan, hindi yun maaayos nang hindi nyo i-work out ito pareho. And also at the same time, sabi ko nga, kung igigiit mo na intindihin itong taong ito kung ano yung mga bagay na tapos naman na sa inyo, mahihirapan kang ipaintindi sa kanya yon. Just focus on the present moment and kung ano lang yung issue sa ngayon, yun na lang muna. Tapos saka na lang ninyo pag-usapan yung mga dati ng issue if ever na hindi ka pa talaga nakaka-move on doon. Once na hindi na ganyan kabigat yung nararamdaman mo. Kasi minsan yung bibig natin is kung ano yung lumalabas or ano yung nai-deliver once na hindi okay yung emotion mo. By the way, pasensya ka na, medyo malapit ako sa camera kasi gusto ko marinig mo ako ng malinaw. Ayan. Yeah, kasi ayoko na lakasan yung boses ko. Medyo nakakapagod talaga siya. And the Nine of Hearts is here. So, nakakita tayo dito ng energy ng person nito. There's options. Honestly, there's options.
Ikaw din, magkakaroon ka rin ng mga options sa buhay mo. There could be another connection or another relationship na pwedeng dumating sa'yo if ever ang pipiliin mo is to end the relationship dito sa person na to. Life is about choices. And ito sa nangyayari sa inyo sa relationship, sa connection mo with this person, ikaw ang may choice kung saan mo ilalagay ito. Would you like na ayusin pa yung connection, yung relasyon ninyo, or i-end na lang, pero pag-usapan ng maayos para at least nag-end man lang yan ng maayos din. Pero kung ayaw mo na lang din talagang ayusin, just leave it, move on. So, nasa sa'yo yan. Choice mo yan. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.